Know Your Client policy ng mga casino dapat repasuhin upang hindi na maulit pa ang paglustay ng pondo ng mga taga-D P W H Bulacan. Ayon po yan kay Senator Sherwin, uh, Erwin Tulfo. Detalye ng balita mula kay Raymond Adpaz, R H twenty-eight. Raymond, good morning.
Malaking kakulangan sa panig ng mga casino kaya't nangyari ang paglustay ng pondo ng mga taga-D P W H Bulacan. Ayon kay Senador Erwin Tulfo, mahina ang Know Your Client Policy na pinaiiral ng mga casino. Hindi kinilatis ng husto ang grupo ng mga taga-D P W H Bulacan na sina Engineer Henry Alcantara, Bryce Hernandez at J P Mendoza. Lahat sila ay gumamit ng mga alias kaya nakapagsugal ng umabot sa bilyones sa mga casino. Si Alcantara ay gumamit ng alias na Joseph Villegas, habang si Hernandez ay nagbigay ng fake I D na Marvin De Guzman at si Project Engineer J P Mendoza ay gumamit naman ng alias na P J Asuncion. Para kay Senador Erwin, hindi man lang nagduda ang mga casino at itinimbre sa Anti-Money Laundering Council ang gawain ng mga ito. Tingin ng chairman ng Games and Amusement Committee, mas pinili ng mga casino na manahimik na lang dahil malaking pera ang dala nina Alcantara, Hernandez at Mendoza sa kanila at malaking income ito. Dagdag pa ni Senador Tulfo, maghahain siya ng resolution para panagutin ang mga casino na magbubulagan at hindi makipagtulungan sa A M L C para mapigilan ang corruption at anti-money laundering activities ng mga government officials at para hindi na ito maulit muli. Ito si R H twenty-eight Raymond at Paz para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, uh, Raymond.